Wala naman daw. Dinapuan ko ang blumen mo, wala na. May nakadaan pa ng motor na yun.
Ako. Marami na yung mga yan eh.
Sige, Maximo.
Maganda yun. Anim siguro.
Yeah, diretso ka na lang doon. Matik mo lang namin ito. Pag minatik na yung mga barko na ano eh, matik mo lang. Eh, Noni. Eh, eh, siguro nagbakasyon, sabi mo, nagbakasyon karamihan. Dalawa nagbakasyon.
Bantay ng linggo kasi noon.
Ah.
Bantay na yun?
Sir.
Banal, wala akong babantay itong banal.
seventy-four bantayan, banal, seventy-four Tuyakas. Yung buntot mo, dyan na yan sa kape mo, Rilo.
Ah, pick up one four to.
Hindi kasi lang talagang kung saan pwedeng sumunod na sumunod eh.
Parang kahapon, ginawa nito seven. Kami.
Oh, yeah.
Over na to. December, pasok eh. Over na na. Bahala ka na. Pasok mo na yan.
Sige sa'yo si Dambo eh.
Ano?
Sige si Dambo.
Wala yan. Sir. Wala yan. Yan.
Ay, nakatulungan ato sa bandi ng Dambo. Atras mo na. Hindi nakasingit. Balik ulit. Alin nandyan yung Diyos. Pag alis ang galit, atras ulit. Eh, eh, eh. Kasi ano, papel.
Over to seven, dire-diretso to seven eh. Tap, ay, di mo na balot kahapon, ikaw, ginawa nito seven.
Hindi po, baka nasa ano ko nun, kalsada.
Hindi ako makapasok sa Matic ah. Nangangalngala na ang aga-aga.
Kung si ano lang ha, kaliwa-kaliwa dyan, ano, pailalim, ano, Cubao kami.
Sabi na, Porto, kaibigan.
May bantay pa rin yan ha, sa lingwangan ng Cubao mo, one five five. Mahina kasi radyo ko, tapos may nangalngalan pa, wala na, di na makapasok ano.
Agay, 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 agay.
Siya, idol mo na, Anje. Dito, eh, nakalimutan ko yung ano ba eh. Yung pangalan, ano nga yan? Hanap ni one three three, di doon makita doon sa may tag nung sapatos mo. Yago, sinag ko ko bago. May share ako dyan.
Dalawa na yun.
Ano na mismo, pangalan na mismo. Eh, parang bayo ito. Pink, ano yun, black, pink, saka violet.
Okay na, sige, sige.
Ah, sarap suot. May kasama ba may dyan?
Sama sa five thousand, ah, five hotel pare.
Alin?
Sama sa five hotel.
Alin?
Medyas.
Saka, one five ano yan, one five sixty-nine.
Ah, copy na.
Legit naman yun, nakita mo naman. Kilong-kilo. Dami nun, ano kasi, papasukin mo lang yung ano nila, yung, yung page nila.
Roger.
Yun, ang dami sapatos doon. Haba ng bodega ng sapatos. Parang apartment. Diba na, papalabas ba? Ano, pa rin three six? Piya, piya, Porto.
Sige oh.
Yo, banaw.
Pababa rin guys. Parating na rin. Ah. Thank you for watching guys. Bye bye. Hmm. Dito pa. Bye guys.